Mga lods, naa lang ko i-share sa inyo ba, ako man guning na nabantayan ba kay sa una na ako'y nakaila nga kuan siya, lods, tabanganan gid siya ba, may siya tabang sa iyang mga igsuon, sa iyang mga parente, pero tabangan man gani siya, pero daghan pag mga istorya ba, pero namo to tabang, salamat gyapon siya kay tabangan siya. Karon, mga lods, niabot ang time nga kato akong kaila nga nagkuha na, nagkasakit-sakit, so wala na siya na ngayon kuan tabang sa iyang mga kuan, di wala na siya nagpahibalo nga mao na nasakit siya, hindi siya gusto nga makakuan ba. So karon, mga lods, niabot ang time yun nga nasakit siya hangtod nga namatay gid siya, mga lods. Pagkamatay niya, mga lods, ang batasan sa tao bitaw, mga lods, kung mamatay na ang tao, diha na hinuon mo manggawas ang mga tabang. Gitabangan siya sa iyang mga igsuon, sa iyang mga parente, nga mga arang-arang ba. Pero wala na, ang uwahin na ang pagtabang nila, mga lods, kay ngano, patay naman ang tao, dili na ma-appreciate ang ilang tabang. So karon dapat unta, mga idol, akong napansin lang nako ba, kung motabang man gani ta sa atong isig katao, sa atong parente, sa atong mga igsuon, sa bisan kinsa nga atong angay tabangan, mutabang man gani ta, mutabang ta siguro, mga lods, kanang nanginahanglan gid kay siya ba nga mo gini iyang na ang mga di niya ma-afford nga mga tambal, mga inana. Kung kinahanglanon gid niya, lods, mga lods, kung natay katabang, atong tabangan, kay mao man ay giingon sa Ginoo nga magtinabangay ta dinhi sa kalibutan, kay iya man ta gibutang diri kay aron magtinabangay ta dinhi, kay kita ra may tao diri nga wa sa may laing motabang nato, wa ang mga mananap. So kita ra gyud magtinabangay, mga tao. So karon, mga lods, mao to akong kuan, ayha pa ning dagayday ang mga tulong, sa Tagalog pa. Grabe ang mga tabang nga naiabot. Pero ulahi, wala na, patay na siya, lods. Patay niya, diha na ning kuan ang mga tabang niya. Ang dili na ma-appreciate sa namatay. Pero ang pamilya, ma-appreciate na nila karon kay napa man sa mga kuan lagi nga time sa kasubanan. So ma-appreciate sa tagtungod. Pero Pagkahuman ana, mga lods, nadayoy mga istorya, maingon dayon nga pakitang tao. So, mao na, mga lods, ang akong nabantayan sa kinabuhi nato, lods, kalibutan. Nga sa samtang buhi pa ta, mga lods, kung natay makita nga angay tabangan, anang angay tabangan yun. Mutabang ta. Kay pag-abot sa panahon nga kung mawala na na sila, ayha pa nato ma-appreciate nga may pagkitabangan to nako, makuan pa nato, ano man na man na. Ayha pa nato dili ma-appreciate kanang di, ayha pa nato makuan ba, realize nga may pagnintabang ko adto kay aron mapakoy pogi points Ginoo. Ana ang ta, mga lods, dili kay ayha naman hinuon ta motabang mo mamatay na. Murag dili man maayo nga talan-awon kuan sa tao. So, mao ra to, mga idol, ang akong ika-share sa inyo. Nakita lang nako ni ba nga murag dili gid siya maayo. So, daghang salamat, mga lods. O God bless sa atong tanan. Thank you.